Hello mga ka-station! Ang ating video for today is sasagutin ko po ang mga katanungan ng ating kababayan na mahirap nga bang manirahan dito sa Thailand as OFW or long-term tourist. So bago po ang lahat guys, kung bago pa lang po kayo dito sa aking channel, make sure na subscribe kayo guys para lagi kayong updated sa mga susunod nating video. Let's go! So unang-una po natin pag-uusapan guys is yung po yung accommodation. So meron pong ibang employer na nagpo-provide po ng free accommodation sa inyong trabaho, no? So kagaya ko, meron po akong free accommodation sa aming gym, pero pamilyado na po ako, so mas ano ko po na mag-stay with my family. So andito kami ngayon sa aming bahay. So ngayon ay nag-loan po kami ng bahay ng aking misis. So kung wala naman po kayong free accommodation sa inyong employer, ay kung meron po kayong kaibigan o meron po kayong pamilya na may istihan dito sa inyong trabaho, malapit sa inyong trabaho, pwede po kayo mag-stay. At kung wala naman po, meron naman pong mga apartment o mga condos na marirentahan nyo po, no? So mga price range po ng mga apartment dito is starting from 3,000 baht. So standard po yun, no? Depende na po yun kung gusto nyo po na may aircon. At doon po yung mga price range sa may aircon is mga 4,500 baht. Kung kayo naman po ay long-term tourist na gusto nyo pong magtagal yung stay nyo dito sa Thailand, halos parehas lang din po. Pwede kayo magrenta ng apartment o kaya kung gusto nyo mo medyo convenient sa inyo, merong mga magagandang kusina, pwede po kayo magrent ng condos or ng bahay na mismo. Pero I think for the range for the condos guys is tingin ko mga 9,000 baht starting, no? So depende din po yun sa size ng condo. So para din po talaga siyang Pilipinas guys yung price range ng rentahan dito ng mga apartment. So isa din po dito sa mga katanungan sa Thailand guys na kung mura lang po ba yung mga pagkain dito, no? So siyempre isa din po yan sa ating gagastusin dito sa Thailand, no? Siyempre kung kayo po ay OFW, mas recommend ko po sa inyo na maglutong bahay, no? Kasi dito sa Thailand is mura lang din po yung mga wet market, no? So may mga bibilan po dito ng mga isda, mga karne. So kung kayo po ay nagsisave, mas maganda po yung ganon. Bili na lang po kayo ng pangmaramihan, stock nyo po sa refrigerator para po mas makasave po kayo ng pera. At kung merong hindi naman po kayo marunong magluto or tinatamad po kayo kasi pagod kayo sa trabaho, meron din pong mga local restaurant dito na mura lang. So, For example, like lunch, kakain po kayo ng lunch na 50 baht, no? So meron na po kayong fried rice with eggs, parang ganun po. So marami din po silang choices dito na makakain nyo po na swak na swak po sa inyong budget. Isa din po sa variable na nakikita ko dito sa Thailand na mahirap po manirahan pag hindi po kayo marunong mag-Thai. Yes po, mahirap po talaga pag hindi po kayo marunong mag-Thai kahit yung basic lang, no? Kasi hindi naman po lahat ng Thai people marunong po mag-English, no? So for example lang, napupunta kayo ng local market, yung mga tendera po doon sa palengke ay hindi naman po lahat marunong mag-English. So at least kahit papaano matututo kayo kahit yung mga basic lang. Kasi kunwari may bibilhin po kayo na pagkain at gusto nyo pong tumawad, siyempre alam mo naman tayo mga Pilipino, di ba, mahilig po tayo dito tumawad. So pwede po tayong tumawad. At saka siyempre kung ako as a Thai tapos ikaw as a foreigner na tinatry mo yung best mo na matuto mag-Thai, siyempre matutuwa din sila, no? Kasi you're trying your best na matuto ng kanilang lingwahe. Para at least kahit papaano hindi po kayo ma-homesick, no? Kasi pag andito po kayo sa Thailand at hindi po kayo marunong mag-Thai, siyempre maiisip mo na wala ka sa Pilipinas. Pero kung natututo ka kahit kaunti-unti, hindi mo mafe-feel yung homesick, no? Kasi natututo ka sa kanilang lingwahe. Kahit ako naman nung unang lapag ko dito sa Thailand, no? Kasi alam mo naman tayo, hindi naman po ako nakapagtapos ng pag-aaral. So, yung English natin kaunti-unti lang, no? At yung paglabas ko po ng aming gym dati, kasi gusto ko pong bumili ng something, no? Is akala ko, syempre nasa ibang bansa tayo, akala ko lahat po talaga marunong mag-English. So, nag-try ako, no? So, hindi nila ako naintindihan. So, ngayon, sabi ko, ay, hindi pala talaga lahat ng nasa ibang bansa is marunong mag-English. So, nag-adjust din po ako. So, naano ako ng step by step. So, ang diskarte ko po nung every time na lalabas ako ng bahay, eh, meron po ako dalang notebook at saka ballpen. So, lahat po ng mga word or ng mga meaning na natututunan ko ay nililista ko po, no? Para po next time na paglalabas ako at kailangan ko po yung word na yon, yun po yung ginagamit ko, binabasa ko ulit. Kung hindi naman po nila naiintindihan is baka mali lang po yung tone ko kasi sa Thailand, meron po silang isang word na 3 or 4 different kind of meaning, no? So baka tama yung word mo, pero mali lang siguro yung tone mo. So try mo lang baguhin yung tone. Isa din po ito sa mga katanungan kung bago ka pa lang dito sa Thailand ay makukulture shock ka naman ba? So, Yung meron ka, kahit saan ka naman mapunta sa ng ibang bansa guys, makukulture shock ka talaga, no? Pero yung mga kadalasan dito sa Thailand is halos parehas lang din naman sa Pilipinas. Makaka-adjust ka naman, no? At saka yung mga Thai people, hindi naman sila nagdi-discriminate, no? Kung ano yung pinaniwalaan mo, yun na lang talaga yon. Tapos just respect them, no? Tapos meron din silang mga ibang tabu na pinaniwalaan talaga. Like, alam mo naman tayo mga Pilipino, yung paa natin, ginagamit natin as parang picking something, no? So dito sa Thailand, hindi po talaga nila inaano yan. So tingin po talaga nila sa pagka ginamit mo po yung paa mo is marumi po talaga yan. So pag-uusapan po natin yan sa susunod na vlog, yung kanilang tabo dito sa Thailand. So yung ating pong last guys ay mahirap nga bang mag-transport o mag-commute dito sa ibang bansa, dito, lalo na dito sa Thailand. So hindi naman po mahirap guys, no? At kung kayo naman po ay merong budget at kaya nyo po mag-afford bumili or mag-loan ng sasakyan or ng motor, so pwedeng pwede po, no? Pwede po kayo mag-own ng sariling sasakyan o ng motor under your name dito sa Thailand. So kung wala naman po kayong budget or nagtitipid po kayo guys, meron din po dito sa Thailand na para siyang jeep, no? Pero yung tawag po dito sa Thailand is Songthaew. Pero depende po yan kung saan po kayo nakastay. Kung in Bangkok po kayo nakastay, so meron din po sila mga MRT doon, meron silang train station na pwede mong i-commute. So dito sa aking where I stay guys, dito sa Pattaya, wala po kaming MRT dito. So meron po kami dito jeepney, motorcycle, or meron din ng mga application na pwede mong i-download, no? So kagaya ng Grab Taxi or ng Bolt. So yan po yung mga isa sa mga recommended apps dito, no? Kung wala naman guys, pag-aralan mo lang yung route kung saan po tatakbo yung mga songthaew or yung jeepney nila dito sa Thailand para makasave po kayo. Kasi isang travel po ng isang way po ay babayaran nyo lang po is 10 baht only. So napaka-cheap lang po talaga. Kaso mag-ano lang po talaga kayo ng time kasi minsan na medyo matatraffic din po kayo, kaya yun lang po yung i-adjust nyo sa inyong pagpasok sa trabaho. So I hope na nakatulong po itong aking pagsagot sa inyong mga katanungan about dito sa Thailand, no? At kung kayo po ay nagbabalak bumisita dito sa Pattaya, Thailand at na-timingan po na Sunday at free po ako, I will tour you po para po mas ma-enjoy nyo pa po yung pag-stay or pag-travel nyo po dito sa Pattaya, Thailand kasi napakarami po nilang tourist spot dito sa Pattaya, lalong-lalo na po yung Nong Nooch Garden. So recommended ko po yan guys, at marami na po akong tao, mga friends na na-tour dito sa Nong Nooch Garden. So let me know po at para po ma-tour ko po kayo soon. So stay tuned po lagi at I hope you like my video for today and don't forget to subscribe and hit the notification bell para lagi po kayong updated. So stay tuned lagi. Bye bye guys. Sawadee krap.